I'm <laughs> to Yeah. Yan guys, birthday ko ngayon in wala uh, na, tandang-tandang thunders na talaga birthday si Boy Lola. <laughs> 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 Ayan. Ayan, but for those who are new in my channel, please subscribe, share, comment, and like. Um, okay, and only spooking, and nandito kami si si, si sinabi ko na ikaw na lang yung magpakain sa akin. May nagpadala ka ng pansip. But, um, Happy birthday ayan, to you. Ayan, natuloy din. Dito lang. Happy birthday ayan, to ayan, you. lang yung loob Happy oh, birthday, happy birthday, so, happy birthday to you. kami po handa ni po mga Actually, malaki ang lugar, guys. Happy birthday! And, happy birthday to Pinipili ito ng aking asawa at saka ng aking anak. Para dito ko mag-celebrate ng birthday. Ayan. Okay, so, malapan naman ito. Happy birthday to you! Happy birthday! akong nalang ibang ano guys. Ito lang yung cellphone ko. Ito yung mga kanilang mga salad. Ayan na guys. Ayan eh. guys. Mag-shout out kayo. Ayan. Okay. So dito kami. Like, hindi ikot kasi Ano kasi. Birthday ko kasi marami pong naghihintay. Kung saan ako kakain sa birthday ko. Ayan you know, o. Oh. Japanese rice. And then, ito. Pork nuggets. Um, dito, yan yung mga, yan. Uh, coffee, you know. Yan, yan yung mga drinks nila, guys. content na ako sa akin vlog. So, yan. Yan, guys. Ito so, yung lugar. Para okay. itong mga tao. Na okay. mga... So, Dahil kung may birthday dito. Grabe oh. akong ka-birthday. Sabay. Sabay. Yucky Mix. Ito yung si Brother my And then, Pero ito, yung Kudami, no? oh. uh. Pero ito yung food ko. Dami, no? Oo. Ito yung food yung What? <laughs>